Hi guys! Samahan niyo ako mag coffee and chill guys dito sa Ashdan Walk. Sa mga taga khobar, alam niyo po kung nasaan po ito. Sa Ashdan Walk po tayo. So mag-chill-chill po tayo dito guys. Dito po natin matatagpuan sa Ashdan Walk. Sa pinakalikod po ng Ashdan Walk, ito po yun guys. So the, makikita niyo malaking screen. Ayan po, yung mga makikita niyo mga coffee shop. Ayan. Sa pinakalikod. So patat aakyat po tayo sa pinaka third floor guys. Ayan po. So ito po ay bagong discover po natin. So mag-elevator po tayo. Magli-lift po tayo actually. So ayan po. Papunta na tayo sa taas guys. Paakyat po tayo. So ang pangalan po ng shop ay A Y K Gas Coffee Shop. Ayan, matatagpuan po siya sa third floor. So very dim light po ang kanilang mga lights guys. So ayan po, may mga bougainvillea. Sa ating bougainvillea yan guys, diba? So ayan po, so amazing, nakaka-relax talaga. So binisita po namin yan Sunday po, eight o'clock po ng gabi. So ayan po yung view po sa labas guys. Yan, tabi po siya ng dagat. Ito po ay yung aming tinikman, tiramisu. Ang tiramisu ay forty-two riyal guys, if I'm not mistaken. Tapos ang aking coffee ay Spanish latte guys. So twenty-three riyal. So tara guys, silipin na natin tong uh, A Y K Coffee Shop guys. Sa mga naghahanap po ng magandang view guys. <laughs> Sa mga hindi pa nakapunta dito, tara na guys. So kung bago ka sa channel ko guys, don't forget to follow me and subscribe guys on my YouTube channel also, the same name guys. So enjoy. Bye!